Hello guys! Welcome to my channel. This is this is L A Mix Vlog. Narinig ko. Kain tayo guys ng tanghalian. Ah, Chinese recipe. Ito puro, puro gulay. Gulay na masustansya yan. Tapos kunting kanin. Yan. Tapos ito ginisa na ginisa na pipino na may haytay.
Saraukan. Asa saraukan.
May ganito. Tapos may isang slice na karne. Siya guys. Ngayong tanghalian. Ano pala to, rasyon sa hospital. Ganito sila dito. Di ba? Tapos may isang ano na sabaw.
Umicang, umicang,
Ayan guys. So kain tayo guys. Happy Wednesday.
umicang.
Wednesday pala ngayon, oo.
Lang irani. Araw kitahan.
May prutas sila dito sa tanghali. Araw-araw. Basta tanghali, may prutas talaga yan. Sa mga pasyente at sa mga bantay. Depende na sa pasyente kung ano kakainin nila. Lugaw ba, ganun. Pero sa mga bantay na tulad namin, ganito yung pagkain namin. Hmm. Tapos may prutas yan, kahit anong prutas araw-araw. Diba? Maganda. Ang bantay di nagugutom. Kasi may rasyon sila. May rasyon kami mga bantay dito sa ospital.
Yun guys, bye-bye. Happy Wednesday.